So guys, welcome back to my channel. So bago ako magpalakas at pumatay ng boss dito sa M U, Dark Epoch, may mga bagay kang dapat malaman muna para hindi ka mahirapan magpa-level. Sa video nito, bibigyan ko kayo ng five tips para sa mga baguhan. Pero bawat tips ay may malalim na paliwanag kasi ayoko basta-basta ka na lang maglaro. Gusto ko pro mindset. So, tips one. Piliin ang class na ayon sa long-term goals mo. Hindi lang ito tungkol sa itsura, astig, bawat class ay may role or playstyle. So, magsimula tayo sa Dark Knight. Kung gusto mo harap-harap na laban, mataas ang H P, at may combo skills, mag Dark Knight ka. So, yeah. So, hanap tayo ng Dark Knight. Ito, si Dark Knight, si Kukan. Oh, close. Mm-hmm. Ito, si Kukan. Replay natin. So guys, sample to ng ano, Dark Knight versus Agi Elf. So guys, itong arena is ma-open nyo lang to pag level four hundred twenty-five na kayo. Okay. So dito, para manalo kayo, dapat magkaroon ka ng may three rounds. So sino pinakamaraming wins? So dito, yung Dark Knight kasi may reflect. Pag-uusapan natin more on details. So more damage, the more reflect sa akin. Squish kasi ang mga elf. Yan, hindi na nakagalaw. So yun guys, yun ang Dark Knight. So kung type mo naman ng mga malakas yung skills, may A O E, tapos may crowd control, mag Dark Wizard ka. Pero wala akong nakalaban ng Dark Wizard dito eh. Ah, ito. Dark Wizard. Ayan.
So yan, Dark Wizard yan. Hindi lang, hindi lang sila marunong mag-build. Ini-stun ko siya agad para hindi siya ma- makapag-skills. Kaya ako nanalo. So yan ang Dark Wizards. May A O E na skills. Malakas to sa, sa ibang mga event tulad ng Chaos. Tapos, um, sorry. Ngayon naman is ito. Ito. Ito naman, elf din siya pero ibang build. So kada, kada karakter merong agi at merong energy. So ganoon din sa Dark Knight, sa Dark Wizard, tsaka sa Dark Lord. Hmm. Yan ang elf. Kung gusto mo may support na buffs, tapos range, tapos solo, solid to sa farming at P B, P V P din. Ngayon, pinaka-last is Dark Lord. So, ang Dark Lord naman, Dark Lord, Dark Lord. Ito, si Crow, Crowfordros, Dark Lord. So, ang Dark Lord naman is first, mataas sa mga H P, at maraming stun. So, kailangan unahan mo to. Unahan mo sila sa stun. Ah, Dark Wizard din pala to. Mali. Dark Wizard din pala si Tross. Ah, puro Dark Wizard pala. Okay. Si Probe Force Dark Wizard. Dark Wizard din ba to?
Ang Dark Wizard din pala. Four Dark Wizard sila guys. So, P V P. So guys, wala akong ipapakita sa inyo na sample. Sample ng na Dark Lord. Puro nakatapat ko kasi kanina. So, so yun ang tips one. So tips two, mag-level ng matalino. Hindi basta auto ka lang ng auto. Oo, may auto, auto hunt. So auto hunt, pupunta ka lang dito sa daily, auto combat. So ayan guys, automatic siya, pupunta ka sa, sa requirement na monster para sa iyo. So may mga best monster yan. Okay. So yan. Yan, automatic yan. Pwede ka mag-auto. Pag maraming tao, pwede ka mag-create ng channel. Pwede ka pumunta sa channel two para ka magpa pa-level. Then, daily, meron ka mga quest. Makikita mo yan dito. Tapusin mo lahat ng quest mo. Tapos, sumali ka rin sa mga dungeon, sa, sa mga event, sa guild event. So, guild event, yan. So, daily, meron siyang kundun. Okay. Dalawang, dalawang, dalawang beses sa isang araw. So, every day, twelve. At yung isa ay twenty. So, ito yung mga drop na makukuha mo. Mga pang-crafting yan. So, tatakal natin sa susunod na mga video. Ito. So, kayo pala, so, pag kinilik nyo itong auto combat, automatic ibibigay kayo sa best niyan. Huwag kayo magpupu-, magpupunta sa mataas na level. Kala nyo mataas ang X P, hindi. Mas maganda kung mas mabilis nyo mapapatay yung mga mobs. Mas mabilis yung X P. Okay? Makikita nyo rin naman sa baba. Nakikita nyo ito sa may baba. Yung ano, four E X P per minute. So, check mo rin kung maganda ba yung bigay na to na X P sa'yo. So, tips number three, huwag kayo mag-aksaya ng mga resources. Okay? Tulad ng mga jewels. Okay? Jewel of Souls, mga blessings, Jewel of Chaos.
Jewel of Moonlight, at Je-, Jewel of Cleansing. Hindi necessary na meron ka nito ay magka-craft ka na magka-craft. So may mga recommended dyan. Okay. Ito, eleven nine. Grade ko. Ito, thirteen. Okay. Mga ano yan, hanggang thirteen. Kada tayo tumataas ang level niyan. So pag-uusapan niyan yung susunod na mga video. Sige, kailangan may magandang gears ka muna bago mo mag-upgrade. Kasi meron yan mga, mga normal na item tulad niyan. So mga two E lang. So sa una, syempre makakuha ka niyan, pero pag farm ka na, may makuha ka ng magandang set, suot mo, tsaka mo i-upgrade. Okay. So tips number four, sumali agad sa mga guild. So currently, guild namin ito. Okay, guild list. So ranking. Ang guild namin, nasa top one, top one guild ako. fourteen five three. Sa guild kasi, meron yan pa additional na X P. Halimbawa, yan, online kayo pito. So makikita mo dyan, seven ang, seven ang online. So, yan, meron kayong additional na mga buffs. Okay. Kung ilan yung online nyo. Mm-hmm. Tapos, siyempre, pag may guild boss, may, may mga drop yan. Pag may nakuha kayong magandang drop, pwede kayong makihati. So, guild auction, ayan. Hmm, may mga magda-drop dyan. Pwede nilang ibigay sa'yo or pwede mong bilhin sa kanila. Pwede kayong, pwede kayong makipag-usap sa mga guild mo. Humingi ka na yung mga tips, spots, or mga additional option para sa character mo. So, the last but not the least, Huwag ka lang mag-focus dito, kailangan mo rin mag ah, tumambay sa mga community. So, pupunta ka dito sa may sa player community. Player community, meron, meron yung Discord. So, Discord doon, doon may mga tips din, mga guide, tricks, may F B group din. Hmm, sa YouTube, marami din. Mag-ask lang kayo ng question para makinig sa mga matagal na naglalaro. Madali ka angat kapag may guide ka. Siyempre, don't forget na rin support sa mga content creators kasi sila rin ang gumagawa ng daan para sa mga players na tulad mo. So, ayun na mga ka-M U, yan ang five tips na hindi basta-basta, kundi solid base para sa growth mo dito sa Dark Epoch. Kung may natutunan ka, leave a like, comment kung anong class mo, at syempre subscribe na rin para sa next guide, builds, at P V P highlights natin. So ako nga pala si ArcKimi. Okay? Remember, ArcKimi ang inyong I G N. Thank you guys.